Hi, love.
Hello, love.
Magana naman yung mata mo. Nagmumukmok tapos di ka na kumakain on time.
Baluhan ni love, oy. Nawawala na talaga ako ng paglaom, love. Kinakapoy na talaga ako. Kasi nibalik na naman yung aking problema ba, yung aking TikTok account warning, yung aking Facebook page, not recommendable. Tapos yung YouTube ko, gamay na siya views, love. Gamay naman siya yung subscriber good niya. Alam mo naman yung aking TikTok, pangupat ko na yan. Tapos yung aking Facebook page, pangupat ko na rin. Ay, ta, hindi talaga hinatag ng Ginoo sa akin. Akala ko, padayo na ito eh. Ambot, oy, nagka-problema man nun, love. Kapuya ni, oy.
Alam mo bang okay lang na maging mahina? Okay lang na umiyak.
Ako lagi yung talab, oy. Ay, ni, oy, kinakapoy na talaga ako. Nawawala na talaga ako ng paglaom ng aking kinabuhi.
Basta nandito ako at makikinig sa'yo. Your feelings are valid and I'm really so proud of you. Ang dami-dami mo nang napagdaanan, no?
Ambutan nila, boy. Higil balik-balik yung problema ko ba? Hindi talaga hinatag ng Ginoo sa akin. Sayang kasi yung aking effort ba? Binubuhat ko tanan para mudagan yung aking mga followers at saka mga daghang tao malingaw sa akin. Pero wala talaga, love. Ito talaga yung ending. Ganito talaga kanunay palagi.
Isipin mo yon? Pero, grabe. Ang galing mo. Kasi nakayanan mo lahat ng yon kahit na grabe rin yung luha na ibinuhos mo noon.
Mao lagi yung talab. Saon nga nibalik naman po laging problema. TikTok na ko, account warning. Facebook page not recommendable. Paita. Kaya nga niyo eh. Kapuya nila po eh. Wala dyan ko'y paglaom.
At alam kong kaya mo ulit. Okay? Basta wag kang susuko, ha?
Okay, love. Salamat, love, kasi nandyan kaya, love. Naghatag sa akin ng kusog ba? Naghatag, naghatag ka sa akin ng expiration para hindi ako susurrender sa aking kinabuhi. Salamat kayo, love.
Mahal kita at marami nagmamahal sa'yo. And I love you so much.
I love you too, love. Sorry kayo kasi nagilak-hilak ako diri. Pasensya na kayo, love. Nahabong ka sa aking problema.
And I'm so proud of you. Sobra.
Thank you kayo, love. Salamat talaga, love, kasi hindi mo talaga ko binabiyaan, love. Kahit ito yung aking dagan kong mga problema ba. Uwi kayo ko ba? Lagi ako nagunani sa'yo. Bakit ah? Sorry kayo, love. Ah.
Tara nga dito, yayakapin kita.
Sige, love, yalog mo, love. Kana, kana ipadol mo yung, yung ano mo, yung kukumilon. Kana, love. Ipaod mo, ipatol mo, love. Kana para maulian ako diri ba, para maulian ako sa paghilak ba. Sige, love, pus, pusa, pusa. Kana, ay na. Thank you kay love. Di na kumilak, love. Naulian ako, love.